Good morning, guys. Welcome back to my channel. Yan guys, pauwi doon sa sitio namin itong sasakyan na 'to, galing doon sa Aurora. Ayan guys. So guys, dito sa aming Amo man nagtrangkaso ko man, iman si Dalin, Elvis. Baka waday, ano ka na, waday. Yan guys, ang daming nakapila kuha ng Christmas nila. Ito kasi dito sa school, dito nagaganap yung Christmas party ng mga parent, mga magulang ng mga bata nag-aaral. Kaya yan, school yan. Alipangsay Elementary School. Dito nagaganap ang Christmas party ng ano, ng Christmas party ng ano, ng mga magulang. Kaya marami kami kanina, kumuha kami ng ano, ng Christmas gift namin. Binigyan nila kami ng Christmas gift. Tunggal, bawat isa sa amin kumuha ng Christmas gift. Kaya yan guys, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan. Kasi ganun talaga. Mayroong ano, mayroong ayuda ka, ay, sabi nila. Kaya yan. <laughs> Yan guys, ang ano, ang dami, ang tuwa-tuwa, ano, ang saya-saya namin. Bawat isa sa amin may regalo. Binigyan ng regalo bawat isa. Kaya tuloy, oh, kanina, ang dami nung nakakuha na sila ng ano, ng kanilang gift, kanilang Christmas. Ayan. Ayan, umaalis na sila. Kaya pakunti na yung tao kasi, oh, tingnan mo yung isa, oh, ang daming nakuha ng ano, ang daming nakuhang regalo. Ayun, oh, ayan, oh, ayan. Ayan na yan. Ayan, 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 oh. Daming nakuhang regalo yun, guys.
Kaya yan guys, tingnan mo, oh, ang dami. Ayan. Kaya yun guys, ang kaganapan ngayong araw na to. Christmas kasi, Christmas, December 23 ata ngayon, 23 Christmas. Pagkatapos, ano, makipila kan ah. Kaya iyan guys, ang ano, ayan, bawat isa eh. Ayan. Ayan guys. Kaya dito sa school, school ito eh. <laughs> Ang dami ng bulaklak. Namamatayan na yung bulaklak kasi hindi umuulan. Yan ang nangyari niyan. Oh, tingnan mo, nangyari yung bulaklak. Kasi hindi umuulan ngayon. Biruin mo, yung ng kalangitan madilim, pero wala namang ulan. Kaya tuloy mga tanim na mga tanim na bulaklak, yan, natutuyo na, pati bulaklak niya natutuyo na. Oh, tingnan mo yan. Ayan, guys. Kaya yan. Yan na yan, guys. Oh. Ayan. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang pamimigay ng ayuda. Ayun pa sila, oh. Ayun pa sila. Ayun pa. Ayan, guys, kaya maraming maraming salamat sa panunood, sa suporta ninyo. Ayan guys, oh. Mayroong ano, mayroon ditong motorcycle na may atip. Ayan. Yung atip niya. Ayan guys. Ayan. Ayan na. Ang mga nakapila. Ay, maraming maraming salamat guys sa suporta. Sa suporta ninyo. Maraming maraming salamat. Dito ako sa school. Ayan. Ayan. Ayan guys, hindi pa tapos ang ayuda. Pamamahagi ng ayuda. Namamahagi sila ng ayuda, kaya ayan. Yan na yan guys. Patapos na. Patapos na guys. Kaya maraming maraming salamat sa inyong suporta. Thank you so much.